Tampok po namin ngayong gabi ang kwento ng batang si Joshua Felix. Nagtataglay po siya ng isang hindi pangkaraniwang kondisyon na kung tawagin ay Apert Syndrome. Amin po napag-alaman na isa lamang sa animnapu't limang libong sanggol na ipinapanganak sa mundo ang may ganitong karamdaman. Ang pagmamahal ng isang ina, walang pinipiling panahon o pagkakataon. At sa oras na ang kanyang pinakamamahal na anak ay nahaharap sa isang malaking hamon, pagkalinga pa rin ng ina ang isa sa pinakamabisang lunas. Ito ang kwento ng mag-inang Eva at Joshua. Pero di tulad ng iba, ang labing-anim na taong gulang na si Joshua ay may kakaibang karamdaman na kung tawagin ay Apert Syndrome.
Ang talagang pinaka-problema rin sa kanya noon, sakitin po siya.
May problema sa genes niya. Nagkakaroon ng genetic mutation. Meron silang uh, bone or skeletal deformity, uh, which can involve the face, the hand, and even the feet.
Unti-unti mang nanlalabo ang kanyang paningin at humihina ang pandinig. Masigasig pa rin mag-aral si Joshua. Maaasahan din siya sa mga gawaing bahay. Dikit-dikit man ang kanyang mga daliri sa paa at kamay.
Malaking pasalamat ko sa Diyos kasi kung wala ho siya, nag-iisa na lang ako ngayon.
Tuwing sumasapit ang dilim, habang nagbabanat ng buto si Nanay Eva bilang security guard, nasa tabi naman niya ang anak na si Joshua. Naglakas loob siyang sumulat sa G M A Kapuso Foundation para humiling, hindi para sa sarili, kundi para sa pinakamamahal niyang anak. Ating sinamahan si Joshua sa mga espesyalista. Batid ni Nanay Eva na marami pa silang pagdaraanan, pero kailangan niyang magpakatatag para sa anak na siya lang ang tanging sandigan.
Ako si Joshua Felix. Sana po kukuha ng paggamot.
Kamag-alala, Joshua, dahil malapit mo nang makuha ang iyong mga salamin para mas lumiwanag ang iyong paningin at magamit mo yan sa darating na pasukan. Ayon sa mga doktor, marami pa pong pagsusulit na kailangan pagdaanan si Joshua para mas mapabuti ang kanyang kondisyon. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na po kami kina Doctor Grace Carol Beltran, Doctor Nonet Rosete at Doctor Hector Santos na siyang sumuri kay Joshua. Baka po nais ninyo magbigay ng tulong sa kanya, maaari po kayo magsadya o tumawag sa aming tanggapan o magdeposito sa aming bank account o anumang sangay ng Cebuana Lhuillier. Maaari din mag-log on sa w w w dot kapuso foundation dot com.